Hi guys! Good evening! So, ayan. Magtanggal tayo ng aking makeup. Makeup tayo, boy. Tanggalin natin ang ating makeup. Matutulog na tayo. So, share ko lang sa inyo yung nangyari sa akin, guys. Siguro, marami ng mga vlogger dito sa Taiwan. Pero, hindi ako nag-post kasi nung hindi pumapasok sa account ko yung, ang tawag nila, yung aking Google AdSense payment ba. So, hindi siya pumapasok. Ang tagal talaga. As in, last year pa yung $100 lang. Hindi siya pumapasok sa account ko. Nakakainis. <laughs> Kasi, anong una kasi check yung inano ko. Tapos, hindi ko alam saan siya ipapapalit. So, hindi ko pa rin siya napapalit. And then, bumabalik nga talaga. Totoo talaga yung mga nabasa ko din sa iba na bumabalik yung, ano, yung pag hindi pa siya, after 3 months siguro, pag hindi mo pa siya napa-in cash, babalik ulit siya doon sa ano mo, doon sa parang payment mo, parang ganun. Tapos nakalagay doon, unsuccessful, ganyan. Tapos ito ngayon, trinay ko na yung bank to bank. So, yung bank ko naman, ginamit ko is post office. So, tapos mali-mali yung ano ko. Mali-mali yung parang bank name, bank account, beneficiary, mga ganon. So, yung bank name <laughs> na ilalagay mo doon, hindi mo ilalagay doon is yung bank name nila dito sa Chunghwa. Yung post office is Changhua, Chunghua Post, ganon. Tapos, hindi mo yun ilalagay kasi first yun talaga yung nilagay ko kasi bank name nga eh, 'di ba? Tapos yung name mo sa ano, sa bank account mo, yung ginamit mong name, 'di ba? Ganon. So, hindi siya ganon. So, naka 3 times ako ganun, ganon ng ganon, guys. Sobra talaga <laughs> yung nangyari sa akin, ano, Google AdSense ko. Tapos, nung time na parang nabwisit na talaga ako sa kanya kasi parang last year pa yun, 2023, hindi ko siya maayos-ayos. Like, parang hinahayaan ko lang siya pero nagme-message na sa akin yung Google AdSense na ayusin ko nga yung payment, yung ano ko nga, parang way of payments, mga ganon, ganon. Tapos sa sobrang ano, sa sobrang parang na ano na talaga ako, hindi ko alam kung sino tatanungin ko, hindi ko alam kung saan ako lalapit, parang gano'n. <laughs> Kasi parang wala naman akong kakilala dito sa Taiwan na nag-aano. Sobrang inis ko, one night, parang inayos ko siya.
Ano kaya ilalagay ko dito, no? Parang, ano, tumawag din kasi sa akin yung post office sa Taipei, yung main nila, ganyan na, this is, ano, this is national, like this, like this. Then I said, yes, this is, and then, you have a remittance from Google AdSense, but we cannot accept it dahil sa ganitong ganon, dapat yung name mo yung isusulat doon and not the bank name, ganyan, ganyan. So, yung sinulat pala ng Google AdSense doon, guys, is yung bank name, hindi yung bank, yung name ko. <laughs> So, ngayon, hindi, iniisip ko na naman, paano ko makokontak si Google AdSense? <laughs> So, na-research ko siya and kung ano-ano na yung nakita ko doon. Tapos, yung last na talaga, as in, bad trip na talaga yung lola niya. As in, nag-iinit na talaga yung ulo ko dito sa AdSense na Google AdSense na to. Kung yung payment na to, baka 100. Tapos, second hulog ng Google AdSense doon sa account na yon. Tumawag ulit sa akin yung bangko post office ulit sa Taipei ulit siya. Tapos, ano, nung pagtawag sa akin, sinabihan ako na hindi nila tatanggapin ulit kasi ganun ulit yung problema. Dapat talaga isusulat yung name ko and under my name dapat, ganyan, ganyan, kung ano yung ginamit ko sa pag-open, passport, like this. So, and then after nun, as in, sinabihan ko na yung, bakit hindi niyo pwedeng ipasok? Ka $100 lang yan. Sabi ko sa kanya, ganito, ganyan. Ah, hindi pa pwedeng ipasok yan kahit right yung account number mo, but the name ng account number na to is different. Ginamit lang is yung name ng bank, hindi po pwede. Sabihin mo sa ano, sabihin mo, ganun kahigpit ang Taiwan, guys. Sobra talaga. Tapos, sa sobrang buwisit ko, ayun nga, <laughs> ulit-ulit ako sa buwisit, no? Sa sobrang pagkabuwisit ko, nung gabing yon, inaayos ko siya. Ayun, naayos ko siya. Lahat ng nilagay ko doon, bank name, hindi ko pa rin nilagay doon ang name ng bangko kung ano. Basta account number and everything na nakalagay doon is your name, full name, full name, full name. Wala na siyang iba. Wala nang iba. Tas yung ano ng post office na to, kapag nagpapadala ka ng pera, para siyang merong, basta something, ano bang tawag doon? Post, basta kung ano, basta remittances about international, kapag nagpadala si ganito, dapat sa bank na yon, isusulat mo doon. So, yun lang yun ang ginawa ko. Basta lahat na nandun is name ko lang <laughs> talaga yung nilagay ko doon. As in, parang wala na akong sinulat doon kung hindi puro name ko. And then one time, may tumawag ulit sa akin na ano, na from Taipei, tas ano, tas hello, this is from post office. Like, Tawag dito, you have remittance from Google AdSense. Your name is like this, like this, and then I confirm. Tapos, okay, yeah, this, yes, yes, it's me. Like, ganon. <laughs> Tapos, nun sabi niya sa akin na, parang, okay, we will credit your 3,000 something NT to your account. And then, oh my God, successful. Ah, tingnan mo naman. <laughs> Sobrang excited ko, guys, kasi sobrang, parang, so kung merong mga ano, gusto ko siyang i-share kasi nga, baka meron ding isa, baka meron ding may kukuha ng ano, 'di ba, ng payment, tapos, ayun nga yung problema. Malay mo naman, hindi natin alam. So, basta yun lang talaga yung ginawa ko. As in, maiyak-iyak na talaga ako. Sinasabi ko nga sa ano, sa pinsan ko, ano ba yan? Paano ko ba makukuha yung ano, yung 3,000 NT ko, ganyan-ganyan. Sayang naman yun. Sayang naman, sayang naman talaga, di ba? Pinaghirapan din kaya natin yun. <laughs> So, ayun yung nangyari sa ano ko, sa Google AdSense ko. At least, na ano ko pa rin siya. Nakuha ko. <laughs> And then, <laughs> kailan na naman kaya yung susunod nun? Kasi hindi naman ganun kadami yung viewers ng aking YouTube channel. Pero, gusto ko lang siyang i-share kasi natatawa ako. <laughs> Kasi natatawa <laughs> ako sa nangyari. At nakuha ko na siya. So, ayun. Tapos, nagkulay blue na yun siya. No? Parang automatic kapag may payment na pag naka $100 ka, papasok na yun sa account mo. So, yun lang. Kailangan isulat mo lang doon is yung bank account number mo and then yung kapag, <tsk> anong tawag doon sa bank na? Anong ba tawag doon? Swift code. Ayan, Swift code. Tapos, ng bank. And then, your name. Name lahat. Wala kang ilalagay doon na kahit na anong name o bank. Kahit name bank yon, ang isulat mo pa rin doon is your name. Ganon. Pag dito sa Taiwan, dahil sobrang higpit talaga. As in, ng Taiwan. Tumatawag talaga sila. Like, kino-confirm nila na may remittance ka, ganito, ganyan, papasok. So, pag mali, sasabihin nilang hindi na papasok. <laughs> Last time yung parang second time na na tumawag sa akin yung taga post office. And then yun pa rin, parang, hello, this is ganito, ganyan. Tapos sinabihan ko siya, don't call me anymore. <laughs> Wow. <laughs> Ganun ako kabwisit sa kanila kasi nakailang tawag na sila sa akin and hindi nila makikredit dahil lang dun sa name. Kahit correct number naman, kahit correct na yung binigay mong ano, yung account number mo, hindi niya ibibigay. Basta ganun. So, ayun lang. Yun lang yung update ko. <laughs> Nakakatawa. So, good night. Bye-bye. <laughs>